Amo ni magdula karon, mga master. Tuto ng Gensan versus George ng Carmen. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Tuto ng Gensan sa pula versus George ng Carmen sa blue. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bag-o na kong videos. Oh, shout out sa mga master. Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Marlo Servilion ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Balikutan ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Galladas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nan Miles Mix Vlog, Marcial Rostel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refield, Ardi Toradyo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ongay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gajuso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo na Bantayan Island, Roel na Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Lama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Chuy Bulo Tubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master ng Cortes Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Kulin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Moran Candijay Bohol, Idol GR, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Irwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sadi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjele Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue Cebu, Silvano Lubagiti, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Kaon Kaon Lama Channel, Tubigon Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shout out sa kanyang tanan. Og shout out po dahil diha sa itong mga kaigsuonan ng OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV, kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Damahan TV ng Dubai, Warren Van Lassia ng Germany, Ripi Indriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacarong Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan di kayong salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi niya itong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villa Rosal, ug kay Boss Jimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Og daghan kayong pong salamat kay Sir Il Tayong sa iyang pag plastar niya diri sa amoa sa iyang luna. Og dako kayong pagsuporta niya sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Kay Sir Ilil Tayong, sir, daghang kayong salamat. Padayon ta sa atong shoutouts. Sa may Pag-asa Kapalong, kay Ninong ug kay Kambal.
Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po dahil diha sa tanang damador diha sa may Digos City, no. Shoutouts kanyong tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan ang ilang presidente. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Kidapawan po tayo, no? Shoutouts kay Ariel ng Kidapawan. Sa may Tibungco, kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna, shoutouts. O gilabi na diya sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Dugatos po tayo niyang YouTube channel, ang Dama Payat TV. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Donong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada o kay Busboy Continto ng Mako, shoutouts. Og sa tanan damador diya sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, aka Tagnok ug kay Rinwin Monticelio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Toto ng Gensan sa pula versus George ng Carmen sa blue. Dugang kasayuran din, no, kani si Toto ng Gensan. Taga diri na siya sa una pero nana siya sa Gensan karon nagpuyo. O kato lang, daghang salamat.
Panalo! George ng Carmen. Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Toto ng Gensan sa blue versus George ng Carmen sa pula. 1 puntos na ang pula ni mga master.
Panalo, George!